Eh mga boss, meron tayong Mio Sporty na hindi umaandar, no? So nabuksan nila yung mga wire bago dinala dito. Yan. <clears throat> Ngayon, uh, diniagnose natin, ano? Meron namang power yung kanyang battery. So ibig sabihin, gumagana yung kanyang rectifier, no? So may, may power yung battery, no? Kahit yung fuse may power siya. Ngayon, ah... Uh, kailangan para umandar yung motor mga boss, mayroong uh, twelve volts na pupunta ditong sa socket na to mga boss, papuntang C D I, no? So dito nakakabit yung C D I. Yan. So meron, meron silang biniling bagong C D I. Hindi nila mapaandar ngayon, no? So kakabit ko ngayon mga boss yung original, no? So ito yung original Moric. Kabit natin. Ngayon, para umandar to mga boss, kailangan tong uh, brown wire na to. Ayan yung brown, brown wire na yan mga boss. Meron siyang twelve volts, no? Susi natin. So yan mga boss, nakasusi na siya, no? Ah, uh, ito yung tester natin. Ayan, tester, no? Kapag, kapag tinest light natin, dapat tong brown wire na to mga boss, merong twelve volts. Dito sa may part na to, ano? Ayan mga boss. Uh, tinusok ko ng tester pero hindi siya umilaw, ano. Tapos nakasusi na yung susi. Ibig sabihin may uh, putol na linya. Yun yung hahanapin natin mga boss, no. Ay, gasolina. <clears throat> Ay, lagay mo na.
Tumatapon po dito.
Ay, tumatapon. Okay mga boss. Uh, so ito yung ignition switch ng Mio Sporty, ano. Kung mapapansin nyo, mayroon ditong red wire. Yung red wire na yan mga boss, dapat galing sa battery to, ano. Ayan, red wire galing sa battery. So kapag tinester, tinester natin, yan, tester ko, wala ding ilaw, no. Ibig sabihin, uh, meron putol yung red wire na to. Ayan. So hanapin natin mga boss. Mula dito sa battery, ito red wire, no. Ito yung fuse. Kailangan mapunta to sa ignition switch. Ayan, mapunta yan sa ignition switch, no mga boss. Bubuksan natin dito. May red wire dito.
Ayan mga boss, uh, dito sa part na to ng wire, may nakita akong red. Ito. Dapat yung red na yan, umilaw siya dito sa tester natin, no? So ayan, tinusok ko na mga boss pero hindi pa rin siya umilaw, no? Ang ibig sabihin, walang walang hindi dumadating yung hindi duma hindi dumadating yung twelve volts dito na galing sa battery. So yan. So dahil walang twelve volts to mga boss, tong red wire, kukuha na lang tayo sa part na to ng ating fuse. Maglalagay tayo ng extra wire papunta dito sa red wire na to mga boss, ano, para magkaroon ng power yung susi, para pag uh, on mo ng ignition switch, mapupunta doon sa C D I yung twelve volts. Doon pa lang siya magkakaroon ng kuryente, no? So yun mga boss, ang pinalitan pala natin ay yung kanyang fuse, no? So nagpalit tayo ng uh, bagong fuse box kasi nga uh, naglagay na tayo ng wire, wala pa ring kuryente. So na-discover ko na ito yung kanyang sira. Yan. Check natin ngayon. So ayan mga boss, mayroon siyang power at may power dito. At may power na din siya dito mga boss sa kanyang ignition switch, no, papuntang C D I. Yan mga boss, dahil sira nga yung susi niya, no, nirekta ko muna. At iyan nga, may power na yung kanyang socket. So kakabit natin yung C D I, check natin kung mayroong uh, kuryenteng lalabas dito sa ignition, no. Dahil mayroon na ng power yung kanyang uh, socket ng C D I, no. Try natin kung mayroon na rin siyang kuryente. Ayan mga boss, mayroon ng kuryente, no. Oh. Oh. Mm. Oh. Try natin paandarin ngayon mga boss. Ay mga boss, ayan na nga, maandar na siya, no. So yun lang yung ginawa natin. Kaya nagpalit tayo ng ano ah, rectifier kasi wala na sa twelve volts yung nilalabas nung dati niya, no. Ayan, naglagay na tayo ng bagong susi. So yun na, okay na siya. Iayos ko na lang yung mga wirings, tapos yung pairings.